Okay, uh, good evening, good evening sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscribers. Magandang gabi po. Uh, nandito na naman tayo, nag-ikot-ikot para mai-update natin sa inyo, maipakita natin sa inyo ang oras na ganito, kung traffic ba o hindi. Kaya uh, ngayong gabi ay alas otso, no? Alas otso ng gabi. Papunta tayo sa unahan. Gwardiya, oh. Ang gwardiya natin, no? Ah, okay, ah, papunta po tayo ng Robinson. Okay, no? Napakalamig po ng ano ngayon, pagkalamig ng gabi kasi kaninang araw umuulan, no? So, pakita sa inyo. Yan ang seven eleven. Okay, ah, shout out, shout out po kay ah Charlie Noay. Magandang gabi po, Dudong. Ah, ni Dudong Nyor, ni Jason Platts. Magandang gabi po. Ah, dito tayo sa papunta ng tulay, no? Ito yung Heart Hotel. Kita natin, no?
Okay, uh, shout out kay Kuya Jappy, no? Kuya Jappy Vlog, kumusta? Paki subscribe lang po kay Kuya Jappy, no? Ayan. Paki-search lang po sa channel ni Kuya Jappy, no? Arjon Kape. Good evening, Dodong. Okay, uh, okay, no? Uh, nandito po tayo sa Angatan, no? Yan ang bagong building. Okay, ah, malapit na tayo sa Robinson, no? Sarap ibiyahe ng gabi. Malamig eh. Ayan po ang uh, Robinson, no? Ayan, no? Okay, hindi na matraffic. Maluwag na. Kasi, ayan, magabi na eh. Okay, ah, shout out sa taga Bacolod, no? Maayo nga gabi diya sa inyo, no? Ayan. Ito ang lugar na peaceful, no? Ayan.
Ito yung Jollibee uh, tapat ng Robinson, no? Ayan, oh. Ayan. So hindi na masyadong, wala na masyadong tao kasi gabi na, no?
Ay nagsugod dili pa respond. Og ingon
Okay, uh, hanggang dito na lang po ang video ko. Uh, maraming salamat po sa inyo, no?
Sa ato ang question for
Maraming salamat sa mga nanonood. Ayan, Joshua.
mga siyam ka sa buwan.
Thank you very much. Thank you very much.